Totoo lang po, walang kaplastikan. Yun lang marinig mo na maging guest o kaya panauhing pandangal yung presidente ng Pilipinas, makasama mo sa stage. Laki pong bagay. Nakakagaan po ng kalooban sa isang apektado na mamamayan. Na yung kabuhayan mo, kahit man po, sabihin na po natin na hindi siya ganun kalaki o hindi mapapalitan yung nawala. Yung maalala ka na benepisyaryo ka ng iyong probinsya, ng iyong LGU, nakaabot sa presidente. Sobrang saya po. Malaking tulong po ito na hindi na, kumbaga po yung uutangin namin na 10,000, eh, siyempre babayaran namin po yun. Yung 10,000 po na ibibigay niya, hindi na po namin uutangin. Magiging masaya po kami doon. Kumbaga, palugmok ka na sana, tapos merong umahon sa'yo, sarap na sa pakiramdam. Pambili po namin ng pataba, fertilizer sa fish pond, kasi fish pond po ako eh. Pambili po namin ng fingerlings. Yung 10,000 po, 5,000 na po na bangus yun. Pag napalaki mo, lalaki rin po yung 10,000 na yun. Saan po ba mag-uumpisa yung malaki? Di po ba sa maliit? O, pag napadami mo po yun, tataas po yung pagbibintahan mo, yung pagbibintahan mo, mapapaikot mo po. Yung bata na pinag-aaral mo, hindi hihinto. Agyaman kami kenka, Apo Pangulo Ferdinand Marcos, ti inka ibibisita idtoy lugarmi nga Pangasinan, iti inted mo a tulong kadakami. Dakkel, Apo, nga makatulong kaniami daytoy. Mabuhay ka, Presidente Bongbong Marcos.
Unang-una, siyempre, masaya, masaya, masaya yung feeling kasi personal na pumunta yung Pangulo natin na si PBBM para maiabot yung tulong pinansyal para sa amin. Tulad ko na na-damage yung crop nung Bagyong Kristine nga. Halos lahat, ang dami, ang dami talagang na-damage na crop, no? Hindi lang dun sa mga rice, corn, kundi pati sa mga fisheries pa, ang dami. Yun ang kwan. Kaya para sa akin talaga, ramdam ko yung sincere na pagtulong ng ating Pangulo, lalo na sa sektora ng mga magsasaka. Napakalaking tulong ng pinansyal na ibibigay ni Pangulong BBM kasi makakabawas dun sa mga naiisip naming gastos. At least mayroon tulong pinansyal na maikukuwan pa rin sa pamilya, para unang-una para makabangon ulit sa pagkalugi. Kasi di talaga biro ang maging magsasaka eh. Mamumuhunan ka, at saka ito kalaban mo number one, ito mga kalamidad na hindi mo naman talaga mapupursee kung kailan, kung anong damage ang ikukuan niya sa kuan natin, palayan. Ang Pilipino kasi, babangon at babangon yan.
Lalo na ngayon siguro kasi kitang-kita namin yung suporta ng ating presidente, kaya malaki, malaki, malaki yung kuwan namin. Parang na-uplift yung kuwan naming mga magsasaka kasi ramdam na talaga namin yung suporta ng gobyerno sa administrasyon ni PBBM. Balbaleg ya salamat, Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos, ed impasiar yo dia, sikayon mismo so personal ya linma dia ed sikami, ompano idero itan so financial assistance ya panangaro yo, lalo la dia ed baley na Pangasinan. Mabuhay kayo, Pangulong Ferdinand Marcos.